Welcome to New Pandan, ang daanan na trending sa karamihan. Kani karon ang pinaka trending nga dalan sa North Cotabato. Nga kung asa ang atong mga kaigsuonan nagtapok-tapo, naking sadya ug syempre ni tan-aw sa lugar kauban ang ilahang mga pamilya. Kabalo ba mo nga ang New Pandan na gikan? Samuel and Bisayas, maunang mga migrant na gikan dito na aadto diri sa North Cotabato o gipangalanan nila ang kaning lugar nga New Pandan or bilang bagong new pandan. Kabalo mo nga kaning new pandan sa una, isa sa war zone o war zone nga lugar, pero tungod sa effort ni Mayor Oscar M. Valdivieso na himo nga payapa, nahimo himo nga isa sa mga barangay nga kung asa na wala ang pakigbangi. Mauna karon ang ginatamasan sa atong mga katawhan o ang ato ang mga residente diha sa New Pandan. Kini nga effort na himong susi nga mas mapaunlad pa ang ilahang barangay. Karon na himo kini siya nga kalye sinang. Kabalo ba mo nga kani siya nga project is gigan pa ni siya sa Bill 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 ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Karon mga kaigsuunan, giabrihan ni siya sa publiko o wala nag-expect ang ilahang barangay council na maingani kasikat ang ilahang dalan gikan sa buntag sunset sa hapon labaw na kung gabi kay mahimong suruyanan ang palayan Daghan kaayong mga katawhan ang muad biskan pang dili taga New Pandan na ay mga taga kidapawan, magpet, mlang, or basing asa sa probinsya sa North Cotabato para ilahang ba experience kung unsa kagwapo ang dalan sa New Pandan. Daghan pong mga baligya, daghang mga happenings, gikan sa video kanta-kanta, inom-inom sa lamian nga melty, o siyempre ang pakigilang Muhammad sa atong mga katawhan nga kung asa nila makitaan ilahang kalipay sa New panday. Maunang dayali diri, sabak ka diri, adili day, day alik diri, uban na si Dong kay laag ta diri. She loves me, and that love...